one hundred lang mga guys, one hundred. Yan dito. Yung Boss Rex. Uh, from ta Marawi. Uh, shout out taga Marawi. So Boss Rex, may tanong kita, mga segunda mano lang to. Marilo natin o mga brand nyo din. Halo-halo na ba ba? So ito ano? Boss Rex.
Casio. Brand new yan, sir.
Ha?
Brand new.
Brand new. Cas Casio?
Casio.
Casio. Philippines. So magkano ang price nito?
One, two.
one two. Yun, brand new to mga guys, ha? Hindi segunda mano to mga guys, ha? Brand new. Brand new daw ha.
Plastic pa eh.
Oh, may plastic, may cover pa siya ng plastic mga guys. So one two. So yun, negotiable pa naman sa one two.
Mayroon pa.
Mayroon pa.
Ha?
Eh, ito, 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 ito. Ito.
Yan.
Yung, yung blue.
Richard Mille.
So yan.
Ito.
one two. Meron naman tayo dito ng Rolex. Itong Rolex natin na gold plated.
Yan sa bara, bara to. Brand new rin yan.
Brand new. Rolex na ano, brand new to mga guys ha. Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So mga guys, so sa dulo medyo ano. Ah, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber, no. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So oh, shoutout shoutout po sa lahat ng mga O F W from Canada, pang lalo lalo sa mga Saudi, sa uh, kapwa natin ka-vlogger yan, shoutout po sa inyo lahat. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga ah, kababayan ko dyan sa from Leyte, no? Sa lalo na sa Davao City, sa mga kamag-anak, mga kapatid ko dyan, shoutout po sa inyo lahat. So mga guys, samahan niyo ako para mag-update tayo rito sa mga latagan. So December eighteen to mga guys, sa December eighteen, so araw ng Miyerkules. So update tayo sa mga nakalatag dito sa dulo mga guys, sa Carmen Planas. So samahan niyo ako, so let's go. At nandito tayo. Medyo putik yung area natin ba yung guys, no? Putik. Yan. Good morning. So nandito tayo. Ito yung mga uh, una natin mga video sa mga iba't ibang mga nakalatag dito sa araw ng uh, Miyerkules mga guys, na December eighteen to mga guys, yan. Yan.
Good morning. Okay. Camouflage. Yan. Yan, pang ano, oh. Pangkapote yan ah. Yan oh. So magkano yan, boss?
One hundred lang, one hundred.
Yun, one hundred lang oh. So malaking tao yan oh.
May kasamang sigaw pa.
Oh, yan.
One hundred yan.
one hundred lang mga guys, one hundred.
One hundred lang.
Yan dito sa mga nakalatag, mga kapote, mga yan. So, dito mga guys.
Pang-COVID yan eh.
Pang COVID oh nga. So yan, pang ano. Yan dito mga guys. Okay, doon tayo sa dulo mga guys kung ano pang pwede natin ma ah uh, dito sa mga yun, mga tools, mga carpentry dyan, at sa mga ano, mga garbage, mga gunting, mayroon lagari si tatay rito. Yan. Orig, mga tools galing Japan. Yan, iba't ibang mga ano, palita. Okay, alright. Uh, punta naman tayo sa unahan mga guys. So, punta tayo kung ano pang pwede ron. Dito pala yung mga guys. So, dito tayo, no. Sa mga ano dito mga so, may mga grinder po dito sa dulo, no. Kung mga, yung mga pambaping, sa mga about uh, grinder, bali na mayroon siya. Ayan, bagsak presyo. Ayan, no, ito lang power tools. Power tools, uh, ayan. So, boss. May mga bapping siya, mga mayroon siya rito. So, punta tayo dito mga isa kay Kato, update natin yung price dito kung magkano naman yung mga ano, mga tinda ni Rex dito na mga relo. Good morning, Boss Rex. Uh, from ta Marawi. Uh, shout out taga Marawi po mga subscriber natin, no. So, dito tayo, pa-update natin mga price na mga relo ni Boss Rex, no. So, Boss Rex, may tanong kita, parang may bihira lang na kita makikita rito, ah.
Nagbakasyon muna ako sa ano,
Oo, oh, nagbakasyon man na si Rex no, sa Mindanao, nagbakasyon si. So, update natin mga price dito mga guys, yung mga about ng mga relo, no, sa mga tungkol sa mga relo niya rito mga guys. So, Boss Rick, may tanong kita, mga segunda mano lang to. Mga relo natin o mga brand nyo din. Halo-halo na ba ba?
May brand new base naman.
Uh, may segunda ma.
Pero yung mga original, mga Cebu ano yan,
O mga original to daw mga guys. So, daw kasi oh.
mga original, mga scan
Oh, iba brand new. So, damputin natin, itanong sa kanya kung saan po ang original, o saan po yung mga brand new or mga segunda mano mga guys. So, magsisimula tayo rito. So, it, it, ano muna natin yung mga relo niya, no? So, alam natin eh. Tutok muna natin bago kuha tayong update price tayo mga guys, ha? Yan. Yan.
So damputin natin to mga guys. So itanong natin kung magkano. So ito ano, Boss Rick?
Casio. Brand new yan, sir.
Ha?
Brand new.
Brand new. Cas Casio?
Casio.
Casio. Bilibis. So magkano ang price nito?
One, two.
one two. Yun, brand new to mga guys ha. Hindi segunda mano to mga guys ha.
Brand new yan, sir.
Brand new. Brand new daw ha.
May plastic pa eh.
Oh, may plastic, may cover pa siya ng plastic mga guys. So one two. So yun, negotiable pa naman sa one two.
Mayroon pa.
Mayroon pa.
Ha?
Eh, ito, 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 ito. Ito.
Yan.
Yung, yung blue.
Richard Mille.
So yan.
Kano ito?
one two.
One, two.
Meron naman tayo dito ng Rolex. Itong Rolex natin na gold plated.
Brand new, boss. Yan sa bara, bara to. Brand new rin yan.
Brand new. Rolex na ano, brand new to mga guys ha. Yung makina natin mga guys. Yan.
Kaya lang, replica lang.
Yan. Yan ang makina sa loob ha. Tapos ito po yung uh, white dial no. So magkano ang price nito? one two pa rin. So one two pa rin, negotiable pa tong presyuhan nito mga guys.
Alam ko anong sabihin mo. Sana kaso mas.
Okay.
May box pa naman, baka
So, mayroon naman tayo rito. Yeah. So magkano naman to?
yan, one, two rin.
one two.
Original yan.
Original to mga guys ha.
Kaya lang, segunda mano.
Original ha. one two. Negotiable pa sa one two mga guys. Yan. So maganda rito mga guys. So pasyalan to.
Yan, one eight.
Mayroon to Omega one eight. Yan, one eight mga guys, Omega ha. So po yung ilalim guys. Yan. one one two pa rin to. Ah, one eight.
one five, one five. Oh, one eight.
Oh, one one eight yan, one eight. Oh, yan, negotiable pa sa one eight mga guys.
Replica yan.
Mga replica. So ito naman boss, magkano naman to?
one five, Taguer.
Tabiware, one five. Yan, sa mga ano to mga isa.
Tapos maganda to. Regalo mo sa
one five.
maganda yan. two seven niya kay Mamboy.
Tabiware.
Isa lang na yun. Bibinta ko ng mura.
Omega.
Pag nalantaw ng battery.
Tayo Omega guys.
Ibang mo muna. Ikot-ikot muna ako.
Itong Omega boss, magkano?
Yan, Omega rin. Medyo mataas yan, two five.
two five Omega. Ayan o. Automatic no?
Automatic. Ang umikot yung kulay pula.
Autom so umiikot kulay pula. So brand new to, brand new. Segunda mano.
Segunda mano.
Segunda mano to mga isa. Segunda mano to mga isa. Ah, sinasabi ni Boss Eric, mga original, mga segunda mano or mga brand new pa guys. Tapos mayroon naman tayo rito
G K original.
J-Kiss, J-Kiss original.
Ah, quartz lang.
Watch lang.
Quartz, yan. B B G K S original. Yan o, sa loob mga isa. G K S. Magkano ang presyo nito?
one five.
one five. Ah, one five ito mga isa. So, mayroon naman tayo ritong Gis.
Yan, yes. Original yan.
Original na Gis mga guys. Yan ang mga naghanap kayo mga ganitong uri ng mga relo ha.
Kaya paporma.
Yan, pang pormahan ito mga guys ha. Magkano?
Wala libo.
Dalawang libo. May bawas pa mga guys, Gis yan. Yan. So naghanap ng mga ganitong uri ha.
Yan, ori.
Ito naman, Alex Axis.
Axis.
Magkano naman ito mga Axis natin?
one seven.
one seven. Yan, one seven to guys ha. one seven, negotiable pa ang presyo ito mga guys.
Yan, Tag Heuer.
Ito, Carrera.
Oo.
Magkano price naman nito?
one five.
one five mga guys, yun nasa loob, gumagana siya sa loob. Ano. one five. Yan. So naghanap ng ganitong ori mga guys. one five. Mayroon naman tayo no
Yan, automatic.
automatic. Ano to?
Roger.
Roger. Oh, Roger. Yan ang makina sa loob. Oh. Yun ang makina mga guys. Oh. Magkano ang price nito, boss?
five.
two five. Yan, two five mga guys. Ha. So mayroon naman tayo rito.
Ah, Bulgari, ori.
Bulgari. Magkano?
one five.
one five? Yan, pambabae itong Bulgaria mga guys. Oh. Yan maganda. City, ano lang to mga guys, sa uh, quartz lang, no? Quartz lang din yan. Ah. Mayroon naman tayo rito
Yan. Automatic.
automatic.
Original.
Yan, automatic. Ah. Magkano price nito, boss?
one eight na lang.
one eight lang to mga guys, ha. So dito lang sa Carmen Plana to mga guys, na maganda kung magpapipilian dito kay mga relo, no. Ito mga klaseng relo ni yan, Rolex.
Daytona. Rolex.
Magkano mga presyo nito, boss?
five. two five.
two five.
Wala.
Yan, sa mga ganitong naghanap yan, sa mga ganitong ori na Seiko five. Ano? Ah, Rolex. So mayroon naman tayo ditong Paris.
Paris.
Quartz lang din.
Oh, Tagwer.
Yan. So naghanap ganitong ori, one two. one two. Paris. So ito naman, ano to?
Original yan, Alba.
Al Alpha. Original.
Oh.
Oh, quartz lang din. Magkano to, boss?
Uh, ano yan? two five.
Ha?
two five.
two five. Yan, oh.
Original.
Original. Quartz lang. Yan, mayroon tayo itong ano.
Yan. T-shirt. Napakagang pero original.
Oh, gaanda mga mga guys, no? Magkano to?
one five.
one five. Yan, oh, sa loob mga guys. one five.
Ah, Max.
Kano to?
one two.
one two. one two mga guys. So nag-ano lang, negotiable mga presyohan. Ito, bench. Magkano yung bench?
seven hundred.
Magkano?
seven hundred lang.
seven hundred lang mga guys. So naghahanap ko ng mga ganitong oring bench mga guys. So seven hundred. Yan. So mayroon naman tayo rito. Ah, Alpha.
Alba.
Alba ba?
Oh, Alba.
Alba magkano?
Ayan. one eight.
one eight. So ganitong ora Alba one eight. Mayroon naman tayo rito. Ito boss.
Ah, one two.
one two. Yan pa. Ito mga ano to mga guys ha. Ah, mga original to ha. Mga bibigat.
Ah, Loros.
Loro.
Kaso na si Kupay.
Magkano naman to?
one five.
one five.
Original.
Mga original, mga quartz lang to mga guys ha. Quartz lang. Loro. So mayroon tayong Puma. Ito mabigat din, maganda.
Original na Puma.
Magkano ang Puma natin boss?
one five din.
one five. Yan. one five lang dito mga ano Puma mga guys. So quartz lang din no. So mayroon naman tayo rito.
Original yan, Giordano.
Giorgio, Giordano. Original. Yan. So, magkano?
Bracelet original. one five.
one five lang to mga guys ha. Giordano. So, ang dami tang dito mga pwedeng ano ni Boss Rex dito. Anong relo naman to boss? Ayan.
Binabasa eh.
Hindi ko maano. So ayan.
Dalawang orasan.
Yan, ganito mga guys ha, mga relo nito.
Oo.
Pasyal na lang kayo rito mga guys.
Dalawang orasan.
So, iba't ibang mga relong klase ni Boss Rick dito mga relo natin.
Pero original yan.
Oh, quartz lang siya mga guys ha. Mga quartz lang. So, last price, ah, ito mga ano to, Invicta. Ah, uh, Gar, huh?
Tagwer.
Tabware.
Ikot yan.
Huh?
Yan, ito pala.
Ayun oh. Ang ganda ba guys oh. Umiikot oh. Tabware oh. Tabware. So magkano ang presyo nito boss? Ang ganda.
one eight.
one eight. Yung ganda, umiikot ah. Di battery lang din.
Windmill.
Yan.
Yun, no? Hindi magastos ang battery nito.
Ha?
Tuloy-tuloy yung ganyan. Ganyan lang talaga, no? Ang galing, ah.
Pero namamatay lang naman.
Gan Ayun, namamatay lang din. one eight.
Anim sa lang.
Oh, one eight lang.
Bawas pa.
Okay. So, mayroon naman tayo sa mga about naman itong ito. Maganda rito mga ito mga gold plated na mga diamond ba yun guys, oh. Ganda ng diamond to.
Patek Philippe.
Magkano naman tong ano to, quartz na to?
Kasi lang yan. Ano lang yan.
Mga klase lang.
Oo. Nasa eight hundred na lang.
eight hundred ito mga guys, mga ganito, ah. eight hundred lang. Murang-mura pang masang presyuhan to mga guys. eight hundred. Ito mayroon naman yung Rolex dito mga guys. Oh. Rolex. Ah, green dial yun. Magkano to? one eighty, ano no?
Sa libo na lang.
isang libo.
Rolex.
Ano, isang libo lang mga ano, dami pang mga ano rito niyo. Mayroon pa rito ano. Ito ano to?
Richard Mille.
Oh, magkano naman ito?
Ibigay ko na lang. one five.
one five. Yan, one five lang to mga guys, oh. Mga presyo ano. Yan. Ah,
Na original na Puma.
original na ano, Puma.
Puma.
Magkano to, boss?
one seven.
one seven. Yan. Puma one seven daw.
Forma. Maganda.
Negotiable pa yung presyo to mga one seven mga.
Saka bagay talaga ganito.
Yan. Original to mga guys, oh. Yan.
Isa, klase.
Kano? Jopak.
Na five hundred na lang.
five hundred Jopak. Yan, five hundred naman to. So mayroon naman dito mga guys, yung mga katulad nito mga ano, katulad dito.
Ayan.
Magkano mga presyo naman to walang ano?
Ito, ito, tag, ano lang yan. two fifty, walang battery.
Oh, two fifty walang battery ito mga ganitong ori mga ano. Bibilihan nyo lang itong battery mga guys. So two fifty lang ito mga to. Yan.
Pero mga orange, walang battery lang.
Mga pero original siya ha, wala itong mga battery. two fifty, two fifty lang. Ang dami pindutan ah. Ay, ano to? Mga ano lang to, no? Ano to, mga pindutan rin niya to?
Oh, kasi ang bibili mo dyan, yung isang seat na na, ano, may ano na.
Ah, may isang set na, may, ah, mahal din siguro, no, kaso. Yan, mga tag two hundred fifty na mga sa mga relo ni boss ni Rex, no? Yan. Yan. So marami naghahanap dito sa kay Boss Rex naman, marami mga relo na mga original.
Di pa na, ano.
Yan. Dito lang, palipat-lipat lang si Boss Rex, wala siyang permanenteng ano, pwesto dito sa dulo talaga. Minsan nasa gitna, nandito naman siya sa dulo sa Carmen Planas. So mga guys. Oh, shoutout po sa lahat ng bumibili kay Boss Rex. Uh, from Marawi, no? So shoutout, shoutout. So maraming salamat, boss.
Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa aming mga relo dito sa Carmen Planas.
Okay. Uh, yun sa
Shoutout yan sa Marawi City.
Oh, yun, shoutout po sa mga taga Marawi po. So maraming maraming salamat. Okay, so guys, so shoutout po sa lahat sa mga lahat ng mga sumasabay sa ating YouTube channel, no. So dito lang tayo naman tayo ulit sa Carmen Planas para update ng mga iba't ibang araw ng Miyerkules mga guys. Okay, shout out. Salamat.